Video na naman tayo. Oh, itong kasama namin, oh, nagsasamba na sila, oh. Yan. Yan si Abigail. Kanamo, boy. <laughs> Oh, shout out ti taga Ilagan. Oh, was out ti taga Cagayan. <laughs> Oh, ano, namisdilan no kajaya. Oh. Yan. Malapit na ang pagpalaot. Oh, tiis-tiis na naman, malapit na silang papanaw. Ilocano kasi, kaya hindi marunong magtagalog. Imbes nga pag-alis, kunana koma, papanaw na. <laughs> Nagagadain. Yo. Oh. Pangwalong buwan na yan na supply. Oh, may karagdagan pa yun, oh, nakasako. Yan. Oh, shout out sa lahat ng mga viewers. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi. And shout out sa mga taga GL, Shenzhen, Kaohsiung, Taiwan. Shout out ang aking mahal na asawa at anak. Yan, si Sheila May Capistrano Kakabilos. Okay. Bye-bye. And God bless. Mabuhay. Mabuhay tayong lahat.